Buenos dias mga kasangkayan, maligayang pagbabalik sa aking munting channel. Sa muli, samahan niyo ako dito sa talipapa kung saan mamimili tayo ng isda dahil hindi tayo nakapagpangawil kaninang umaga dahil pumasok tayo sa trabaho. Pero bago yan, pagkatapos muna ng isang maiksing intro.
How much kg, my friend?
Where, my friend? Yeah, بس بس خلاص، هذا 1 كيلو.
How much kg? 2 real?
1 كيلو بعد زيادة هذا. خلاص. 1 ريال. 1 كيلو؟
Pag dito ka na mamalengke sa talipapa tuwing hapon, talagang makakamura ka dahil minsan binabarter na nila yung paninda nilang mga isda. Kahit isang kilo lang ang bilhin mo, mahigit isang kilo ibibigay sa'yo dahil pinapaubos na nila yan dahil bago mag alas 6, magmamasjid pa sila.
عاش عاش. وين؟ يكال باسو كده باسو.
How much?
1 kilo half.
How much kg?
1 كيلو ريال.
1 real?
Yeah.
One.
Yes, yeah, no. 1 ريال 5. هذا 1 ريال 400.
Okay. This.
ريال و400 خذ عليه. أيوه. بريال بريال. ما هو ولا قال قال لي بريال أنا بيع.
1.5.
هذا باباك 1 ريال 5، هذا 1 ريال.
Dalawang klase na isda ang binili ko dito. Yung isang kilo, isdang bato, saka yung isang kilo, isdang talakitok na ang isang kilo ay 1 real 500. Mura na yun dahil mahigit tag isang kilo yung binigay sa akin bawat isang kilong isda.
How much? 1 real. 1.5. 2.5. Okay, thank you. Shukran.
كم خذيت عليك خالي؟ كم خذيت عليه ذا؟
Ikot-ikot muna tayo, titingin muna tayo ng iba't ibang uri ng paninda nilang mga isda. So ngayong hapon, kundi lang yung tao. So mamaya-maya pa yan bago mag 6 kasi medyo maaga pa. At may mga parating pa magtitinda ng isda dahil expected nila tuwing Friday, lalo na pag hapon, maraming tao ditong namimili ng mga isda.
How much?
Just wait, ha? Ang isdang swordfish or espada, 700 baisa lang yung isang kikiluhin. Ang isang piraso mahigit na isang kilo. Sa kabilang vendor naman, mga isdang banak at saka mga alumahan yung kanyang mga displaying isda. Pero hindi na ako bumili dahil tama na itong pinamili ko kanina dahil may stock pa naman kami sa bahay. So pandagdag lang to pang isang linggo. Sa kabila, kukunti pa rin yung mga tao. Titingin tayo kung anong mabibili natin mga gulay at mga prutas. Dito sariwa mga gulay katulad ng mga upo, kalabasa, mga pipino, alokbati. Ito kasi yung sarili nilang produkto dito sa Oman. Maliban na lamang sa mga sibuyas, luya, yun ay mga inaangkat galing ibang bansa. Ang mga mamimili dito ay mga ibang lahi. Indiano, Bangladesh at saka mga Pakistani. At wala tayong makikita mga Pinoy na namamalengke dito sa lugar na to. Ito ay isang industrial area kung saan dito nakatayo ang mga accommodation ng mga iba't ibang kumpanya. Katulad ng mga construction, kay mga maintenance. Ako sanay na ako sa lugar na to dahil sa tapat lang nito mismo, dito yung main office ng kumpanya na aking pinagtatrabahuan. Sa tagal ko nang pabalik-balik sa pamamalengke sa lugar na to, bihira lang talaga ako makakita ng mga kapwa nating Pinoy na namamalengke. Kasi malayo ito sa sentro ng Muscat. Mas sulit mamalengke dito dahil makakabili ka ng hindi mo mabibili sa supermarket, katulad na lamang ng talbos ng kangkong, mga alokbati, yung mga kundol. Meron din silang saging na saba.
How much? 500? Patula. You check 1 kg.
Bumili ako ng patula para ipansahog ko sa tinulang isda, yung binili kong isdang talakitok.
Shukran.
Ang mga sariwang gulay na ito, ito yung mga produkto nila dito. Spinach or alokbati, upo, kondol, pipino, dahon ng sibuyas, at mga kamatis.
इधर इतना क्या है ना तो कोई छोड़िए रे।
Padami ng padami na yung mga tao pag ganito mga oras, mga 5:30, habang papalubog na yung araw. Ito yung madalas nilang pinupuntahan dito, yung gulayan, tsaka mga prutasan.
How much?
400, 1 kg. 1 kg 400.
Yeah. Good, huh? 5 piece. Aywa, good.
500. किलो कितना है? ये 400 का एक kilo. एक रियाल का 3 kilo. कितना चाहिए? ये 400 का एक kilo.
Thank you.
Bueno mga kasangkayan, hanggang dito na lang. Sa muli, maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggat sa muli nating pag-uugnay, gracias, adios.